Wow, bunga na oh.
Tikman natin.
Wow.
Ito, tikman natin to, pre. Oh.
Strawberry.
Tikman natin to, pre. Ah.
Video tayo mamaya din.
Video tayo. Kaway, mga totoo, mga inday.
Hello mga idol! Ngayon po is dito pa rin po tayo sa Apos Mini Farm. Kasama natin si Sir Vervin Apos. At saka siyempre dito na yung mga pananim niya. Pwede pala partner. Before, nakapag-feature po kami ng Kingberry sa Baguio. Sa ano ngayon?
Sa Atok Benguet.
Atok Benguet. Ngayon po, ito na po yung strawberry po mga idol. Oh. Pero hindi siguro to Kingberry.
Ayan.
Tama ba?
Hindi pa, hindi. Maliliit siya na berries. Pero partner, ang nakakatuwa partner, ang nakaka-inspired kasi si Sir Ben, sabi niya kanina, bumili siya ng isang ganito. At ang binili niya, 500 pesos.
Yes.
Pero after few years, no, isang taon, isang buwan lang,
Isang buwan lang, sir, nakaharvest ako ng bunga na nasa 1.2 kilos.
Wow.
1.2 kilos isang buwan.
Yes.
So, nabenta mo ng 1,000 per kilo, bawi na agad siya.
1,000 per kilo. Yes.
Tapos, ang nangyari, maraming runners.
Yes, nagpa-runner ako, sir, kasi nga may nakita ko na pwede siyang kumita. So nagparami ako ng runner.
Ayun. So, ang nangyari, may nakita ka din sa runner.
Wow.
Yes, sir, kasi binibenta ko siya dati 100 isang piraso.
Oo.
So nakabenta na ako almost 300. So after nun, sir, is namigay na lang ako, sir, para wala para yung iba naman na makapagparami. So namigay ako ng mga, lalo na yung mga estudyante na nag-engage sa farming. So binibigyan ko sila ng libre po na isang pot ng strawberry.
So, pag pumunta dito, may libre pa.
Yes po.
Wow.
Uy, pwede pala mag-visit.
Basta yung mga agri-student na mag ano lang siya, coordinate lang po muna.
Nag-visit. Pwede pag pumunta kayo dito, sabihin nyo.
Pag agri-vlogger.
Pag pumunta kayo dito, sabihin nyo, agri-students kayo.
Pwede po. <laughs> No problema. Ayan. <laughs>
Yun ang
Oh.
Bilang tulong na lang po natin yun para ma-encourage din yung mga young farmers ngayon.
sikreto doon.
Kasi halos pawala na kasi yung mga farmer.
Tama, tama. So, isa sa Sir Ben na oh, younger generation sa pagpa-farm at saka yung mga technology, pang bagong technology naman, so makabago.
Yun. Yes, nag-encourage po tayo. Yes.
So, ang kinagandahan partner, kahit na ganito kainit no dito sa ating area sa North Cotabato, nakakapag-produce siya.
Survive. At saka, survive.
Survive.
At saka partner, Sir Vin, gusto ko palang itanong, from isang puno na strawberry na tinanim, ngayon may ilang puno ka na?
Ay, naputol.
Sa ngayon, sir, is almost nasa 1,000 na tayo. Kaso lang is ano, direct na sa lupa.
Wow.
Hindi natin pinapansin na ano.
Dahil sa lupa. Ayun kanina yung sa napanood nyo yung part 1.
Yung nakita nyo doon, tapos
Oo. So, Ay, naputol.
Andun na. Nakatanim.
Ay, sorry, nakagat ko. <laughs>
Ito po, maliit pa lang po siya.
ayan.
Runner po ito sa sir.
Yes, mga runner sir, ito lang isang piraso yung ano, isang pot yung nabili natin.
Mother.
Mother po.
At saka ito magiging runner na rin to, di ba?
Yan, yan. Runner na po yan. So, ang nakaganda is ito is ilagay nyo sa pot muna.
Ito yung tatanim.
So, wag mo nang putulin. So, ilagay sa pot. Pag medyo stable na siya, saka mo siya putulin.
Partner, masasabi ko lang partner ha.
Ah! Ganon.
Yung strawberry na dito, juicy ha.
Oh.
Iba pala. Tikman mo! Huwag ka na magpa. Hindi, hindi dyan.
Yes. Yung
San dito? Ay, ito
Oh.
ano, yung dark.
na. Ito. Siyempre, baka, be?
Hindi pa dark yun, pero juicy na yun ha.
Wow. Uy.
Ayaw niya magpapitas.
Ayun!
Ito.
Ayan, marami siya.
Ay, oh, yan oh. Nagpupula na yung kamay ko. Oh.
Oh.
Wow, eh.
Oh.
May bango pala, ano?
Kagatin mo ka, partner.
Parang ice cream flavor na, ano, strawberry.
May nakita ako dito. Oh, ito yung sinasabi nilang maron-maron na oh.
Ma'am.
Oh!
Sobrang hinog na.
<laughs> Maturong mata ko ba?
Ito pa isa.
Medyo matamis pala, partner, kung fresh.
Hinog na siya. Oh.
Kasi natikman natin sa Atok Benguet, di ba? Nag-harvest tayo doon ng 1 kilo.
Mm.
Pagtikim natin, sobrang sarap.
Mm.
Hindi natin naubos, di ba?
Mm.
Nung bumaba na tayo ng Benguet, massive na. <laughs>
<laughs>
Dapat ubusin ka agad.
Dapat mapag-harvest.
Oh, dapat pag fresh.
Oh.
Siguro pag fresh, masarap talaga, ano?
Ayan. So nakalibre pa kami ng strawberry dito ng ganso pa kami doon ng strawberry. <laughs>
<laughs> Yes.
1 to isang kilo niyan.
At saka partner, mga idol, punta tayo doon kasi may bagong diskarte siya, partner, sa kanyang grapes.
Oh. Oh.
Grafting pala.
Oh.
Pagtubo pa lang may bunga na agad. Doon tayo, partner, siguro.
Sige, punta natin doon. Balikan na lang namin to mamaya. <laughs> Ito pala yung bibigay sa amin ito. No? <laughs> Malaki-laki, marami-rami. Ito. Astig yung kanyang pa-diskarte sa strawberry, partner.
Yan. Sa grapes naman tayo, partner.
Oo, tsaka sa grapes naman ito. Parang ano to eh, grafted to eh.
Tingnan mo.
Yes, grafted yan, idol.
Ito pa lang, oh, mga idol. Oh. Ito pa lang.
Hmm.
Yan yung punuan niya.
Ito yung, ilang years na to, sir? Ilang years na?
Ano sir, mag 1 year pa lang siya.
Ito? Mabilis ah.
Nag-graft po siya dito, mga idol. Oh, bunga na, oh.
Marami yan, idol.
Grabe.
Ano tong ano, Baikonur?
Biconor na po ito lahat,
Ito po.
Baikonur.
yung pinagraft natin. Pero yung puno niya is Red Cardinal.
Oo.
Red Cardinal.
Nakaano sa Red Cardinal, idol, is hindi siya magbunga dito sa area natin.
Ay!
Ah, ganun. Kaya pinag-grafting mo sa Baikonur.
Oh, kaya nag-graft ako.
Tingnan mo naman, partner, may bunga na.
Oh, grafting po ito, mga idol. Oh, grafting, oh. Pagtubo niya, bunga na agad.
So grafted siya last March 20 lang po.
Instant.
March 20, bago lang. May bunga na.
Bago lang.
Oh,
Ayan.
Ay, oh.
dami oh. Ay, di punting.
Bagong graft lang po, oh.
Uy, laki oh. Oh.
Wow, grabe.
Sir, ano mo to? I-abort mo hindi?
Hindi na sir, bali ituloy ko na yan kasi nga sa farming dapat may partner din tayo. Kung hindi natin kaya, pwede tayo magtawag ng katulong. So kapartner ko po dito si Ma'am Maricel ng Abi de Jesus Vineyard sa Kabacan po.
Oh. Ay!
Ay.
So doon po ako patulong kay ma'am. Ito yung tinuro ni ma'am sa akin. Ayan. At saka napakagandang resulta po talaga.
<clears throat>
Sir, pag mag-harvest ka, pwede kami magkakagat dito?
Pwede sir, kung ano sir, pwede akong ipadala LBC.
Hindi, papuntahan ka
Ayan.
<laughs> Pwede sir,
namin.
Picture namin.
pwede sir, pwede.
Video na.
Ano nga yung variety mo na hindi nagbunga?
Red Cardinal po sir. Galing po siya ng La Union.
Red Cardinal. Uy, uy!
Order ko siya online kay Sir Mark Tolentino.
Baka kay Ma'am Margie pa yan galing. Ah, Sir Mark.
Ah, oo.
So order ko siya ng ano, so halos napabuhay ko naman siya. Yun nga, after 3 years hindi siya nagbunga.
Kaya pala nagbunga yung sa akin, partner.
Oh.
Kaya dapat siguro i-grafting ko na lang din,
Oh,
Dapat siya
no?
yun na lang.
i-graft.
Magkuha ka na lang ng grafting.
Grafting. Hindi din nagbunga yung ano ko, Red Cardinal.
Hindi
Oh, wag
Kahit
siya
ginang.
i-pruning mo, no, hindi magbunga.
applicable dito sa area natin sir. Pero yung pinabigay ko na cuttings last March din sir, yung iba na nabigyan ko sa battle pa lang nagbunga na siya. Parang ganito na rin.
Wow.
Wow.
<clears throat> Actually, yung yan naka-vacuum sir, nasa chamber ko is mga cuttings yan ng Red Cardinal para itatanim ko dito sir.
So, pwede natin puntahan, sir. Kasi, oh, puntahan natin, pre.
Pwede sir.
Yun, ito.
Tapos para makita nila.
Ito nagbunga na, oh. Ito, oh.
Yes, marami yan idol. Marami.
Marami.
Lahat ata ng grafted mo may bunga na.
So, ito yung farm nila, sir, no?
Pero, ito idol oh.
So, 5. Oh, ito. Ito.
Nagbunga pala siya idol. Ito idol oh, Red Cardinal to. So nagbunga din siya.
Ah, okay ito.
Ayan, Red Cardinal, hindi yan grafted.
Ah, hindi grafted.
Oh.
Ah, nagbunga na siya.
So ngayon siya nagbunga. So baka para na ano lang siya siguro sa ano.
Na sobrang stress.
Hindi, na ano siya sa ano idol.
Nainggit siya.
Nainggit siya kaya nagbunga na rin.
<laughs> Sa isang sanga, sabi niya pa, nagbubunga na siya.
<laughs> Ah, nagbunga siya oh. Red Cardinal to na ano.
Ayun.
Ayan.
So, ito yung sa seedlings nila.
Dito tayo.
Ah, ito yung farm ninyo, sir. Ilang hektarya nga to, sir?
Ito sir is nasa more than 1 hectare lang to sir.
1 hectare. So,
Kasi yung kahiwalay yung ibang area.
Grabe, utilize talaga, ano.
sir, yung mga cuttings mo, pinadami mo, na from dito yung mga cuttings.
Yes sir, dito na cutting yan.
Tapos, ano mo dyan, bag mo dyan.
Katong ito naman na mga cutting sir, galing ko sa bahay ko doon sa Caloocan. Isang puno lang.
Oh.
Oh, grabe siya magparami, ano.
Naparami.
Oh, bilis ah.
Yung grip, ang dami na.
Tapos ito yung tubig nila, deep well yun, no? Gano'ng kalalim yun, sir?
Nasa ano lang to sir, nasa 60 feet.
60 feet. Lalim ah.
60 feet kaya ng ganong motor, oh.
Kaya sir.
Uy, ang lalim, pre!
Kaya sir.
Ito man yung tinignan natin dati.
Oo, hindi pa ito na simento dati, nakahoy pa to dati dito eh.
Kaya yan sir. Ano yan no? Ito.
Ano to, sir? Mano-mano lang, sir?
Manual. Ito yung ano sir, pakita natin yung pressure niya. Ito, depende sa makina yung gamit niyo na ano talaga. Tapos yung pag-sit up. So, para makita niyo yung lakas.
Grabe, no?
Ano ang pressure niya?
Yung pressure. Ito yung tested namin ng mga makina, sir. Ito siya naka ano, saksak lang.
Saksak lang.
Basa ka mabasa, sir.
Okay lang. So, ito yung naka ano.
Oh?
Yan.
Uy!
Oh, ganyan.
Ito kalakas.
Lakas.
So, kaya niya itapon. Ito yung nagda-drive doon sa ano ko, sir, sa mga rain hose. Sa ano ko doon, sa drip hose.
Oh, ilan lang? 1 horsepower.
1 horsepower lang to yan.
Pero lakas, ah.
Lucky Pro.
Malinis na, sir, dito, sir. Ah, malamig!
Pero ano siya, hindi siya naka-close.
Ay, oo, malamig.
Malamig yung tubig nila. So, doon tayo, sir. Thank you, thank you.
Ayan.
Ayan. Doon natin, ito, kahoy pa itong pupunta natin, pre, oh. Ayan, pupunta natin.
So ito yung isa sir, ito yung ginagawa ko na chamber, DIY chamber ko naman to para maparami ko yung grapes.
Mas mabilis siya. Ah, nag-moist pa siya, no?
Pero kaso siya is medyo hindi siya maano sa iba kasi nga mag-die off din siya minsan. So yung mga grapes natin.
Uy, buhay na!
So, buhay na siya. So yung iba is nasusunog yung mga dahon niya.
Wow! Uy, pwede na tayo makakuha dyan.
Ayan.
Ah, joke lang, wala pa.
Pwede.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh.
Ayan.
Ay, mainit.
Mainit siya.
Ito yung
Nakabak.
Sipin mo, sir, sa.
pinaggusto ng grapes, mainit.
Hindi sir, bali na ano ko lang to is yung idea sa paggawa ng bonsai kasi dati nag-try din tayo mag-bonsai.
Oo.
Oh.
So in-apply ko lang siya, is trial and error.
Para mag-moist siya, no?
Mataas ang moisture.
Ay, mainit.
Mainit siya.
Moisture niya. So, sir, Nagsimula ka lang sa isang cuttings. O ilang cuttings?
Usually, bumili ako 100 pieces.
Oh.
Kaso lang, isa lang yung nabuhay kasi kinain ng kambing.
Oh.
So yung isa, ito na, naparami ko na yung isa. Tapos yung ito siya sir na 500, galing na din dito.
Oh.
Mainit nga, oh, parang pugon.
Oh, mainit yan, partner.
Para siyang pugonan, vacuum siya.
Kamusta naman yung kambing na tinula nyo na? Ah, kaldereta pala.
Hindi sa amin yun sir. <laughs>
<laughs> So yun, mga totoo mga Inday, pwede kayong pumunta dito sa Apos Mini Farm, mag-visit kayo.
Oh.
Sobrang dami nilang pwedeng ipakita. So, sir, magiging agritourism ba to sa inyo?
Yes.
Parang ginagawa nyo ng... Dati paglakad-lakad natin dito, parang putik-putik pa.
Sa amin sir is
Kanal pa to dito.
Oh.
para sa akin sir, parang hindi naman talaga kailangan natin maging agritourism para makapag-share lang. Sa akin lang sir is, sa amin lang farming, enjoyment, tapos pagbibigay lang po ng idea. So no need na para sa akin para mag-agritourism pa. Kasi,
Ayun.
Oh, pwede maging school, sir, dito.
depende sir, kasi sa ngayon is may mga estudyante na pupunta dito, tinuturoan natin na ano. Pero hindi ako talaga yung certified na magtuturo sa inyo. Sa akin is more on experience ko lang.
Oh, yun. So, pwede pala.
Ayun. Experience nga, di ba, is the best teacher.
Oh. So, kung gusto nyong mag-farm na maging successful farmer, pwede nyong pumunta dito yung mga technique.
Oh.
I-share mo, sir.
Yes.
Walang.
Magkakaroon kayo ng idea.
Yes, walang problema. Wala tayong tinatago na sa farm.
Ayun. So, mga makabagong technology.
Yes po. Halos lahat makabago.
Ayun.
Tapos kung ano man, mga luma pero ginawa nating innovation.
Yun.
Ayun ang maganda.
So, pili lang po kayo mga idol. Baboy, tilapia, poultry, gulayan, aquaponics,
Mais,
Oh.
mais.
Dito.
Lahat, andito na ata.
Dito halos nandun.
Vineyard din, grapes.
Oh, grapes nandun. So, ganun.
Oh, may ano din pala oh, may tumutulong goma, rubber.
rubber dito na ano.
May rubber tree.
So sa ano talaga stock ko, halos rubber at saka mga nursery talaga yung income ng mga tao dito.
Oh. Sir, malaki yung kita ni Sekmani dun sa kanya. Tabi lang kasi lang sa Sekmani. Tabi lang sila na farm.
Kay Sikmani is malaki yung kita niya sir kasi yes, yung ibiyak talaga yung
Aviarc. May nakakapunta ba dito yung Tatak Pinoy na ano?
na manok Pinoy na manok, hindi sir naka ano yun.
Oh, man. Oh. Ah.
<laughs>
Akala ko sabihin mo, nakatikim ka na ba?
Nakakulong.
<laughs>
Nakatikim na ako sir kasi bumibili ako sa kanya dyan ng mga litson na kahit native siya pero yung ano niya sir is sobrang lambot, para siyang boiler na rin
Manok Pinoy.
Oh, sarap
ano. Malambot siya
Oh, manok
yun.
na manok Pinoy.
Pinoy.
So, yun ang kagandahan.
Yan.
So,
Shout out Sikmani.
Yes, kay Sir Manny so.
Nakatikim ako doon sa kanya.
oh.
Pinagprituhan niya kami ng manok Pinoy.
Ay, oo, yung wala ako doon eh.
Oh, nasa Luzon ka.
Oo.
May maganda ngayon sir, mayroon na rin silang hatchery.
Nang yes, yon kasama si Sir
Tilapia yan.
Pwede ba tayong pumunta
Sir
Rocky Prince.
doon sa kanya ngayon?
Rocky Prince, hindi ako nakapag-coordinate sir. So,
Andyan ba siya?
sige, holiday ngayon sir, baka andyan siya sir. Hindi ko rin.
Andyan siya. Try natin puntahan.
Sige, pwede sir, baka may langka.
Ah!
<laughs> Hingi tayo ng langka.
<laughs> Puntahan namin doon. Sige, sabay tayo.
<laughs>
Bago tayo umuwi sa inyo. Hindi ko tayo.
Sige, pwede. <laughs> Subukan natin.
<laughs> So, yan, partner.
Tapusin na natin ito kasi magpunta pa tayo sa Sikmani.
Oh, <laughs> sorry po.
<laughs>
Ano ma-advise mo sa ano kagaya mong OFW? Ulit, kasi pang tatlo na to eh.
Sa akin lang ako, ulit-ulitin ko pa rin, ganun pa rin talaga is yung kung mag-invest man tayo, mas maganda sa lupa. Lupa yung investment natin dito sa Pinas kasi nga hindi siya basta-basta mawawala.
Oh.
Tapos yung ano natin, farming ang pinakamaganda sa ngayon, pinakamaganda talaga ang farming kasi nga Siyempre, kung hindi mabinta, may makakain ka.
Oh. Ayun.
Oh.
Di ba?
Yun, hindi talaga ka magugutom. Kung
Oh, hindi ka
Ayan.
wala kang pera, hindi ka magugutom.
magugutom. Yes.
So ayan, maraming salamat dito kay Sir Ben, no, at saka sa kanilang grupo at saka sa videographer natin si Ga
Yes.
Yeah.
Agri TV.
<laughs>
Extra naman.
<laughs> Idol ga, <laughs> please subscribe.
Naman. <laughs>
<laughs>
Nanginginig-ginig na yan. <laughs> Inday, please don't forget to subscribe ang channel po ni Sir Ben, no?
Yes.
Sana po yung Apos Mini Farm TV, yon.
Farm TV. Yan.
Yon, tsaka sa amin po, don't forget to subscribe ang channel ng Pinoy Palaboy and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm.
Subukan natin ano. Yes.
At partner,
Yes, maraming salamat po mga idol at saka sa kay Verbin Apos po mga idol kung saan from traditional farmer po, nagkaroon po tayo ng mga idea, yung mga bagong technology. So hindi man natin dito na mabanggit or mapakilala sa inyo or ma-introduce mga idol, you can visit, just keep advance message kay Sir Verbin po.
Yes.
Kasi yung mga traditional farmer po mga idol or traditional way ng pagpa-farm is medyo outdated na. So kailangan natin mag-adjust dahil yung panahon natin is nag-change. Kailangan din natin ng mga bagong technology para makapag-produce ng maramihan.
ayan, tsaka innovation ang pinaka-importante, kagaya ng sabi ni Sir Ben.
Yes. Innovation po talaga eh.
So yan ha, hindi lang Luzon, hindi lang Visayas at hindi lang Mindanao. At lalabas na kami ni partner sa ibang bansa para mapakita sa inyo yung iba-ibang technique, farming techniques and ideas, no, sa ibang bansa kasi masyadong delayed na din tayo sa pagpa-farm sa Pilipinas.
Yan. Sobra na, no?
Kung sabi nga ni Sir Ben, kung traditional farmer ka, kailangan mo nang mag-adjust at kailangan mo na mag-innovate ng farm mo para hindi ka ma-failure. Kasi nga, yung mga traditional farmer ngayon ay medyo hindi na outdated na, kumbaga. So, hindi nakakasabay sa bagong climate natin.
Yes, sir.
Tulad ngayon, sobrang init, no?
Grabe.
Kanya, may rain hose siya.
Yes.
Eh, sa amin, susunod din kami, syempre. <laughs>
<laughs> Wala tayong makina, nakaw. <laughs>
Ay, sorry, sorry. <laughs> So, yan.
Bili na lang ng makina.
Yan.
Maraming salamat.
So mga idol, kung nagustuhan nyo ating video, please like naman po mga idol at saka i-subscribe po kami, partner.
Maraming salamat po na mula dito sa Paco, Kidapawan, North Cotabato. Kasama na si Sir Ben.
Hello po.
Kaway-kaway, mga totoong mga inday.
Yes.
Happy farming!
Kita-kita sa susunod na video.
Bye-bye! Idol ga! Bye-bye! <laughs>
<laughs>